Yun mga boss, nandiyan si Boss Dib, oh.
Hello guys, what's up, what's up?
Okay. Nandito tayo kay Rides Bicycle. Update ko kayo sa mga bagong buo nilang project bike yun na ipapakita namin kasi kaka-vlog ko lang din naman dito. Kung gusto nyo mapanood yung mga budget bike ko, i-scroll nyo lang yung video ko dyan. Nandyan yung mga budget bike nila, no? Kaya lang yung Pulsus, out of stock ngayon. Yung trending na trending mga Pulsus dito.
Oh, out stock na. Wala pa si supplier.
Kailan magre-restock ba daw na si boss?
Oh, magre-restock ulit.
Yung 4K na Pulsus na wala na, ubos na dito.
Pero,
Antay lang kayo sa update. Update naman tayo dito. Dito muna tayo, ito muna yung bagong-bago.
dito boss, yung bagong setup namin, Sagmit frame.
Ito may bagong buo. Sagmit Crazy Boost ba yan?
Sagmit Crazy Boss B2.
Okay. Ano to, no?
Yan.
Violet, no?
Yan man naka-specs na po nakalagay, naka Shimano Deore M6 100
Okay, teka lang, ikot ako dito.
RD M6 direct clutch 12 speed.
Oh. Oh.
Tapos weapon yung cogs 1152.
Okay. Okay.
Torpedo na rin po yung hub niya.
Ratchet ba to? Hindi, 6 poles.
Hindi po, speed 1, 6 poles lang.
6 poles.
Opo.
Okay.
Ah, 8 poles yan kasi torpedo.
8 poles. Okay. 8 poles mga boss na medyo malakas.
Opo, 8 poles. Yan.
Sound check na tayo. Sound check. Sige, lapit na. Hindi, ito mo. Okay. Yun yung tunog niya mga boss. Medyo maingay, no?
Tapos Halotech na po na ano, tangke.
Okay, tangke. Okay, ang sukat ng frame natin?
29 na large.
29 by large. Okay, medyo pang malaki ng konti ito mga boss, no? Large. Okay, ganda ng forma nito. Ang pogi nito mga boss, no?
Shimano MT200 brake set.
Shimano 200 brake set.
Tapos air shock na rin yan, tangke.
Air shock tangke.
120 travel.
120 travel, okay. Tapos handlebar natin, ano yan?
Handlebar in speed.
And speed. Okay.
Tapos Pro Hansan stem.
Roas and Hansan stem.
Tapos ano, in speed na rin.
40 mm lang to boss, no?
Ano, 60.
60.
Negative 17.
So, negative. Okay. Seal bearing yan boss, no?
Cell bearing.
Okay.
Tapos ano,
Maxxis tire.
Maxxis Cross Mark 2, 29 by 2.25.
Anong Maxxis yung Cross Mark 2? 2. Okay. Sagmit Brooklyn.
Brooklyn na rin, nasagmit yung rim.
Okay na. Grabe, solid nito mga boss. Poging-pogi ito. Ganda pa ng kulay, oh. Magkano, boss? End speed yung saddle.
In speed saddle.
Pati to.
Opo, 777.
End speed cockpit pala to eh. Ay, 777. Okay, ayan. Okay, magkano kaya to, Boss Dave? Wala pa, no? Wala pa palang presyo to, mga boss.
Wala pa.
Oh.
Ididikit na lang namin yan sa ano.
Lagay ko na lang sa screen kasi papachat na lang yung ano, wala pang presyo.
Opo.
Tatanong niya pa kay Boss Jeff, baka mapagalitan tayo kung mapresyo natin yan.
Tama. Baka binigay natin ng 6.5 yan, mawala tayong trabaho bukas.
Baka maubusan ng mawala ng trabaho to. Tatlo pa naman ang girlfriend nito ngayon.
Tapos ito, binubuo ko ngayon bago, Paxter.
Okay, bagong-bago, binubuo pa. O to, budget lang to na project bike.
Olympus. Budget.
Okay, no?
Ano to, naka-rigid, hybrid.
Rigid hybrid.
Yan, yun ang specs naman na nilagay ko dyan.
Wow. Okay.
Ano, L2.
L2 yung RD.
RD, tsaka shifter, A7, L2.
Oh. Okay. Sakali, 11 speed to.
11 speed yan, boss. Opo.
Okay, no? Tapos Halotech.
Tapos Halotech, tangke.
Okay. Okay, no? Sagoy.
Tapos rigid na Sagmit K2.
Okay, no? Ito, okay. Solid na to, mga boss.
Yung rim niya, Brooklyn na rin, 29er.
Sagmit.
Si ST Jack Rabbit ang tire.
Tapos, opo, binabagay lang namin.
Okay. Ano sukat nito? Ano sukat, boss?
29er po.
29 ba yan yan?
Bite, ano po?
Wala, hindi makikita sa likod yan.
Hindi makita. Sa kabila.
Nasa likod yan. Oo. Ikutan mo nga ng boss din.
Ito.
Okay, iniikutan, no?
Ikutan kita.
Ito sa isa.
29 by 2.1.
Oh, 29 by 2.1. Medyo manipis kasi rigid to mga boss, no?
Opo.
Para hybrid setup, medyo maganda tingnan.
Tapos ano na to, na headset na po, na seal bearing.
Bearing, okay.
In speed po na sa na ano, handlebar.
Handlebar.
Tapos MT200 Shimano brake set.
Shimano MT200. Negative to, boss, no?
Positive 17.
Hindi negative yun.
Negative 17.
Negative, okay. Negative 17.
Tapos tangke na rin yung ano, saddle, 777 set post.
Saddle, okay. Sino bang Paxter to?
Si Olympus. Ay, Halberd.
Harvard, Paxter Harvard, okay.
Halberd.
Okay.
Enjoy.
Size 29 by 16 to mga boss, no?
Kala ko Olympus to.
29 by 16, no?
Opo, tama.
Naka-rigid. Ang ganda ng kulay nito mga boss, no?
16.
Yun yung gulong niya, no? Yan ba yun?
Yan, yan.
Ano yung sprocket niyan?
Sagmit.
Anong hubs niya?
Tangke TH390.
Uy, solid, no? Okay, no? May presyo na ba to, Boss Dave?
Meron.
Magkano?
21 lang.
21K lang to.
Opo.
21K mga boss, no? Ayan. Okay. Negotiable pa raw. May bawas pa.
Meron pa.
Okay. Kung gusto nyo tumawad, hanapin nyo lang si Boss Dave.
Oh, basta hanapin nyo lang yung ano, pakita nyo na sa akin to, video na to.
Okay. Dito tayo sa ibang mga project bike.
Dito na tayo sa ano, Mountain Peak Panther, boss. Ito, stock lang din ni Mountain Peak.
Okay.
Nakalagay naman po dyan, full Shimano po.
Full Shimano, lahat Shimano.
Ito, Shimano yung cogs.
Okay. Okay.
Mga direct mount po lahat yan.
Pati cogs, Shimano.
Cogs, crank, Deore na yan, ano, M6 100.
Okay.
Pati yung rotor, Shimano hub rotor.
Shimano. Okay.
Ha, ano, Shimano. Tapos yung ano,
Branta yung cockpit nito mga boss.
oh, WTB, handle grip, MT200 brake set.
Handle grips. Okay. Okay.
Naka-remote shock na rin po yan.
Remote.
Mountain Peak, 120 travel.
Mountain Peak. Okay.
Throw axle, harap likod.
Okay. The question is, how much this one?
How much? Ano lang, halagang 25,000 lang mga bossing.
25,000. Slight negotiable pa yon.
Slight negotiable price.
Slight negotiable mga boss. Ito, project bike.
Ito, project bike po.
Okay.
Everest Pro. Yan.
Everest Pro yung frame niya.
Apo.
Okay. Size 29 by medium.
Dito naman, sir. Opo, medium. Naka 1x12 speed.
Okay. Okay.
Halotech.
Sige namin.
Yan, 1152 teeth.
Okay.
Weapon.
Okay. Deore to boss, no?
Deore, M6 100 po.
N5 lang yan. 11 speed lang to.
Po.
12 speed to.
12 speed po.
Ah, 12 speed. Okay. Sa hub natin, tangke.
Tangke.
Anong tangke yan?
TH390.
TH390. Halotech tangke rin, no?
Halotech tangke.
Okay. Puro tangke dito, ah.
In speed saddle, 777 set push.
Okay. Okay.
In speed na rin po na handlebar.
Okay.
MT200 brake set.
Okay.
Silicone grip.
Airport natin.
Air shock na rin po. Mountain Peak, Panther, 120 travel.
Mountain Peak Panther.
Cross mark yung gulong.
29. Crossmark, Maxxis, no?
2.25 po na 29.
Okay. How much this one?
25,000 lang, boss.
25,000 mga boss, no? Okay. Itong isang Saturn.
Dito naman, Saturn Janus 3.0.
29 by 16 ang sukat ng frame nito mga boss, ha.
Opo.
Ayan. Kulay white. Ayan. Anong karga nito, boss?
Karga naman yan, sir. Naka 1x12 speed. Sagmit po yung cogs.
Cogs.
1150. Tapos M6 100 po na RD shifter.
Sa hubs.
Deore.
Sa hubs natin.
Sa hubs po, 3, 3, PH390 po.
Okay. Crossmark din ang tire nito, no?
Cross mark din po. 2.25 po na 29er.
Sa Halotech, tangke rin.
Halotech tangke.
Ito ay si Janus 3.0 Saturn.
Janus. Opo.
Okay, no?
Tangke na rin po yung ano, air shock niya, 120 travel.
Ayan, okay. QR lang to, no?
Ayan. QR lang po.
How much this one?
Dito po, 25 lang po.
25,000 mga boss. Okay. Negotiable pa yon.
Negotiable price.
Okay, another white tangke mga boss.
Ito, tangke boss, Modern 6. Yan po, naka 1x10 lang po. Deore.
1 by 10.
RD shifter, M4 100 po.
Okay, 10 speed. Anong hub nito, boss?
1x10. Yung hub niya po, Saturn.
Saturn, no?
Opo.
Okay.
6 pounds, Halotech na rin po.
Tapos sa tire, Maxxis.
Maxxis Crossmark 2.25 din po na 29er.
Brooklyn din yung rim niya.
Brooklyn Sagmit Rim.
Okay. Halotech na rin to mga boss, ha? Tangke rin.
Opo.
Okay. Ano masukat ng frame natin? 29 by ano yan?
29 po.
By ano to?
Na ano, medium.
By large? By medium?
Oh.
Okay. Tapos tangke na rin yung airport niya.
Air shock.
Okay. No? Ayan. Saturn. Shimano D200, Pruasan stem. Ayan. Magkano to, boss?
20 lang, bossing. 20.
20,000 to mga boss. May medyo ano to, mababa presyo nito.
Baba lang.
No? Goods na goods.
1 by 10 lang to, boss eh.
Ganda ng kulay nito. Okay. Ito, another Saturn.
Tapos ito, Saturn Janus 3.0.
Ay, sorry po. Okay.
Dito naman sir, kargado po to.
Ah, kargado talaga.
Opo, naka-Deore po.
Deore, no? Pati Halotech niya.
Crank.
M5 to, no?
M5 po.
M5. Okay.
Tapos to, Deore din po.
Yung cogs niya. 12 speed ba yan, boss?
12 speed po.
Okay, 12 speed, no?
Opo.
Ito is naka micro spline to, no?
Ano lang po. Tawag nito. Micro.
Micro yan pag ano.
Opo.
12 speed. Tapos SLX pala to, mga boss, oh.
Oh, naka-SLX.
Oh.
RD tsaka shifter.
Okay, no? Kargado nga to, mga boss, no? Crossmark to 29 by 2.25.
Speed 1 na rin po yung hub.
Anong speed 1 niyan, boss?
Soldier.
Soldier, mga boss. Speed 1 Soldier. Okay. Dito tayo. Halotech.
Halotech.
Ayun, ito may abang to mga boss.
Deore.
Kung gusto maglagay ng FD.
Meron. Kung gusto niyo mag 3 by, 2 by.
Oo. Ayan.
777 seat post in speed saddle.
Okay.
Tapos sagmit na rin po yung ano, handlebar.
Handlebar. Okay.
Napakaangas niyan mga lodi.
Napakaangas. Okay.
Ganda ng handlebar nito, oh. Malaki yung pangalan yung Sagmit.
Sagmit. Tapos MT200.
Brake set.
Brake set, SLX, ano, shifter.
Okay. Tapos, tangke, airport.
Tangke, airport.
Troax to ah, harap.
Throw axle, harap likod.
Harap likod pala, Troax to.
Opo.
Pwede pala to mga pang, ano,
Pwede. Nagkahalaga siya ng 35,000 mga boss.
lubak-lubak. 35K mga boss, no?
Opo.
Naka-SLX kasi to mga boss. Tapos Deore yung cogs.
Naka-SLX.
Kaya medyo loaded talaga to. Loaded din medyo ang presyo. Ito si Calypso, murang project bike din, meron.
Yan, si Calypso. Naka 1x10 lang, boss. Ano, Saturn.
Saturn. 29 by 16, no?
Olympus. Opo.
Okay.
Halotech.
Alright.
Naka Deore M4100, sir, RD shifter. Tapos 10 speed, cogs po, ano, Sagmit.
Tangke. Quality. Tangke rin yung hub nito, boss, no?
Tangke po.
Ito na ba yung bago ni Tangke?
Oh, yan po.
Okay, no?
Tas.
Tapered na rin, no?
Tapered.
Shimano MT200.
Opo.
Okay, magkano this one?
20 lang, boss.
20 lang mo yun. Budget, ano, project bike, pero solid na rin.
Budget me lang. Opo.
Ito mga pang tito to eh.
Same lang sila kulay.
Mga ganitong design mga boss.
Ibang kulay lang. Opo.
Mga pang tito kasi gawa yung frame nito. Yung talagang pang relax na.
Oo.
Okay na. Sa mga nag-edad ng 38 to 40, yan. Ganyan dapat ang mga bike niyo. Ito naman Saturn. Parehas, no? Ah, other color lang.
Olympus, opo. Kulay lang po, may nag-iba.
As.
Kung nakakabit dyan, sir, same lang sila. 1x10, Deore M4100, RD shifter, tapos Sagmit din po yung cogs.
Parehas.
Tapos Halotech po, tangke.
Okay. Kulay black lang po, no?
Apo. Saddle, in speed, 777 seat post, Maxxis na yung gulong.
Okay. Okay.
2.25 by 29 po, cross mark 2.
Goods, goods na goods na rin ang isang to.
Sagmit Brooklyn na yung rim.
Okay.
6 poles na yan mga boss, lahat.
6 poles. Ayan, oh, ganda ng tunog, oh. Oh. Sabi, sound check.
Yan. Isa pa.
Parehas lang yung sa presyo, boss.
Parehas lang po, 20.
20. Okay. Okay na, Boss Dave. Yun lang, papakita namin yung mga project bike.
Dito pa.
Ah, ito, pakita mo na to. Para ano, si T-Rex, ano.
Ano natin, dalhin. T-Rich.
Marami pa ba kayong kulay na ganito?
White po.
Kulay white.
Opo.
Yung T-Rex, ano ba yan?
Ano to sir, si Space.
Star, Space.
Opo.
Ah, T-Rex Space.
Yung nakakabit naman dito, Sora, Shimano.
Shimano Sora yung RD.
RD, FD, tsaka STI, boss.
Okay. Tsaka STI Sora.
Opo. Naka-integrated drop bar na rin po. Integrated.
Ano sukat ang available natin?
Meron po 47, 43, tsaka 52.
Okay na. T-Rex square type seal bearing. 5034 ang crank niya. How much this one, boss?
21.5 lang, boss.
21,500. Ito, ganda ng kulay nito. Matte black. Napakakinis. Akala mo carbon pag tinignan, mga boss, no? Ayan.
Naubusan kami na ano, star eh.
Ubusan sila ng star. Malakas dito yun.
Malakas.
Okay. Okay na. Yun na, mga boss. Yun lang, mga boss, no? Project bike yung pinakita lang natin kasi yung huling vlog ko dito, nasama na natin yung mga nandyan sa dulo. Okay. Puntahan nyo na lang si Boss Dave dito sa Rides. Ayan yung FB page nila. Okay na, pre. Thank you.
Ito, sir, si Skyland naman, oh. Meron na kami stock.
Ito, bago. Bago to dito kay Boss Jeff, ang pagbabalik nito.
Yes, sir. Si Skyland.
Ito yung mga kasagsagan ng pandemic.
Pandemic.
Okay.
1x12 na siya. Naka L2 AX.
1x12 na to.
Alloy hub, alloy rim, alloy batalya, stem, ay ano, seat post, seat lamp, stem. Handlebar, alloy na rin.
Tapos hydraulic na rin, Sir Jeff, no?
Hydraulic na rin yan, sir.
Oh.
Konting upgrade na lang yan.
Ganda na rin yung ano niya, oh.
Shock niya, makapal.
Manual lockout niya.
Naka-Billy Goat na compass na rin po yan.
Okay. Really good. 29 to, boss, no?
29er po.
29. Magkano to?
Halaga lang po na ito, 9,000. May previous na po.
9,000. May previous na.
Helmet, ilaw, bottle cage, chain guard po.
Okay, pwedeng pwede na to mga boss.
May ibang kulay na, sir. Ano, black orange, black pink na lang.
12 speed na.
Dalawang kulay na lang. Medyo paubos na po eh.
Laging may pink, Sir Jeff.
Oo, to. Pink saka black orange.
Yung pangalan niya laging may pink. Doon sa ibang mga kulay.
Opo, may pink. Ganito. Yung pinagkaiba lang niya, ito mga to, magiging pink. Ito pink to eh.
Oo.
Yung orange, magiging orange lang to mga to.
Okay.
Ito naman, sir, si budget namin. Si Rhino.
Budget na hydraulic na si Rhino. Okay.
Yan oh. Rhino NX. 27.5.
Oh, ito
Medyo maganda na to, sir. Panggamit. Pang service.
malakas to eh.
Laging sold out to. Ngayon lang kaka-restock, sir.
Okay.
6,000 lang to, sir.
6,000 lang mga boss.
Oh, may previous na yan, sir.
Naka-hydraulic ka na. May previous pa.
Hydraulic na, 1x9 speed. L2 na, sir.
Ayan to.
L2. Ito yung ladies bike namin.
Okay.
Dalawang piraso na lang to, sir.
Okay, no.
Dito pa rin.
Meron pa rin. Kulay gray.
Hydraulic siya, oh. Ginawa na namin 1 by, sir. 1x8 speed.
1x8 speed. Kumbaga may binago na kayo dito.
Oh, 4. Oh, binago namin. Dati 3 by yan eh. Ginawa na namin 1 by.
Magkano ba ito inaalok, sir?
4.5 na lang to, sir.
4,500 na lang to. Aluminum to, di ba?
Opo. Alloy po. Hydraulic pa.
4,500 na lang. Okay, no? Goods na goods na to mga boss.
Opo.
Okay.
Dalawang piraso na lang tayo meron, sir.
Dalawa.
Ito, sir, budget namin, sir.
Tapos,
Oh. Si Kinetic. Mga naghahanap ng sakto lang yung budget.
yung baka. Oh, yung tight na tight yung budget, yung wala talagang budget.
Oh, yan, sir. 3.5 lang po yan. Negotiable pa.
3,500, no? Bakal to, Sir Jeff, di ba?
Yan, bakal po.
Steel. Size 20,
Mga pangpapasok, yan, pang eskwela, pwede na po yan.
pang bike-bike lang, no? Okay. Size 26 to, Sir Jeff, no?
5, opo, size 26.
Okay. Size 26 mga boss.
3.5 lang, negotiable. Ito naman si Gent 105.
Ito yung Gent. Okay.
Dalawang klase kasi yan eh. Ito si 105, sir, alloy na yung ano niya.
Alloy na yung crank niya.
Yeah. Tapos yung hub, yung rim, seat post, seat lamp, alloy na po.
Dual sprocket na yan, Sir Jeff, no?
Opo. Tapos, opo, mayroon siyang free wheel, saka meron siyang pixie.
Okay.
Alloy na rin to, saka stem.
Stem alloy na.
Alloy po.
Okay na.
Halaga, ito bakal to, sir, bakal.
Ito lang steel lang, Sir Jeff. Okay. Magkano yan, Sir Jeff?
4.5 lang, sir. Yes po.
4,500 lang. Okay. Ito, Beta.
Ito si Beta Oil Boy.
Okay. Si Beta.
Medyo onti na lang stock natin ito, sir.
Malakas to si Beta eh.
Opo.
Okay.
Beta Hellboy. Naka-aero.
Aero kasi to eh. Kaya medyo mabili to eh.
Naka-aero. Medyo budget na rin po yan.
Tsaka,
7.5 na lang namin binibigay.
7.5 mga boss.
Yes po.
Okay, murang-mura.
Negotiable pa, sir.
Negotiable pa. Ayan. Kung gusto niyo palagyan ng brake yan, boss, pwede naman.
Alloy na lahat.
No? Dagdag na lang sila.
Pwede po. Harap likod, dagdag na lang po.
Oo. Pero karamihan, harap lang naman nilalagyan.
Opo, kasi minsan. Mga beginner, nilalagay.
Oo, kailangan may brake, di ba, Sir Jeff?
Kailangan po may brake.
Pag mga beginner.
Ito, budget na budget na ano, sir, oh. Na Tixie.
Okay.
Ay, si 105 din pala yan.
Ah, parehas lang ito ng isa, yung pang nakita natin.
Opo. Ibang kulay lang, gray.
Ibang kulay lang.
Yung 104 namin, 4,000 lang, sir.
4,000 lang.
Bakal lang yung ano niya.
Yung, wala yung display dyan.
Oh, wala pang display.
Baka lang yung crank niya.
Bakal lang ang yung crank. 4,000 lang.
Pero aluminum frame yun, Sir Jeff.
Alloy pa rin.
Okay.
Pinagkaiba lang yun. Bakal yung ano, crank.
Yung crank niya. Meron siyang isang klase mga boss, no?
Ito si, yes po.
Ito, yung wala lang display dito mga boss, 4,000 lang yan.
Wala nang display, nabili po. 4,000 lang po yun.
Okay.
Ito naman si PR, ano po to? Toseek R-Type.
Ah, Toseek R-Type.
2025.
Pero yung naka-disc brake na to.
Yes po. Cassette type na po yan.
Okay.
1x10 speed, ay 2x10 speed.
2x10 speed. Aerodynamic frame mga boss.
Aerodynamic na rin po. Saka ito, integrated na rin po.
Ganda ng kulay nito.
Malinis na rin.
Okay. Anong ginamit dito?
Ang kaganda kasi nito, sir, in-upgrade nila yung ano, brake.
Okay.
Shimano caliper na.
Shimano na, no?
Yes po.
Okay. Yung kanyang caliper. Shimano na. Matibay na.
May stock pa tayo, 10.
10.
10 na lang.
Anong mga sukat nun, Sir Jeff?
Ano, sir? Ito naka-display 46. May 47, ano tayo, 48.
Oo. 48.
Saka 50.
Tsaka iba-ibang kulay, meron pa yan.
Meron tayo, sir. May black white din.
Okay.
Basta marami po sa bodega.
Okay.
Ito na, sir, pinaka-sale namin yun.
Si Atomic. Pinakasay.
Si Atomic.
Atomic.
Naka-rim brake, cassette type.
Marami nang bumili nito, Boss Jeff.
Marami na, sir.
Okay na.
Naka 10 speed kasi siya, sir. Tapos alloy pa lahat.
Tapos budget lang to mga boss.
Budget lang, sir.
Binagsak ni Atomic ang presyo nito eh.
Oh, dati 13.5 to 12.5 po.
Oo.
Pasahan na ito dati. SRP.
Magkano na lang sa'yo yan, Sir Jeff?
Ano lang sa amin, sir? 9,000.
9,000 na lang dito kay Sir Jeff.
Yes po.
Okay.
Pag-usapan na natin, sir, kung may previous pa. Pero bigyan ko pa rin kay previous, sir.
Okay.
Ito si PR40, sir.
Ah, ito, PR40.
Naghahanap pa rin ng aero. Si PR40, meron kami.
Ayan. Naka-rim brake sa mga gustong rim brake, no?
Yes. Opo.
Ayan. Okay.
Halaga lang po na ito, 9.5, sir.
9,500. May mga ibang kulay ka pa niyan, Sir Jeff.
Yes po. Yes, sir. Black, white, blue, glossy blue, meron po.
Ah, ito, size 48 to, boss.
Kompleto po tayo. Yes po. May size din po tayo niyan.
May...
46, 48, 50.
Okay, yun yung mga available niyang sukat, mga boss.
Ito, sir, medyo mabenta na sa atin to, sir. Si Abia.
Okay, bumalik na rin to, ha, si Abia.
Oh, kamukha na yung internal yan eh.
Okay. Oo.
Abia nga lang yun eh, pero parehas na parehas ang spec, sir.
Okay.
Alloy yung hub, cassette type na yan, sir. 10 speed.
Cassette type. Okay.
Alloy yung drop bar, stem, yung rim, yung hub, alloy na.
Okay. Okay.
Pati seat lamp, alloy na.
Halos aluminum na pala lahat to.
Pag gusto nyo i-gravel, sir, pwede pa rin yan.
Lahat. Pwede.
35C. You know?
Kaya-kayang luwag pa, no?
Pati yung likod, kaya. Kasi nung isang araw, meron kami gravel.
Tsaka, magandaan dito is TI ano na, TI lock na.
Ginawa niya. STI na, sir.
No?
Naka R3 na yan, sir. Oh. Ay, R7.
Okay, no?
Tapos, 6.5 lang.
Halagang 6.5 lang po.
Murang-mura mga boss.
Mayroon ka ng helmet, ilaw, bottle cage, sir.
Okay. Ito na yung pinakamura niyang road bike na medyo magandang pyesa mga boss.
Yes po. Opo, naka-upgrade na.
Upgraded na.
Ito yung isang kulay niya, sir.
Ito. Ito, maganda tong black, oh.
Oh, black blue, black pink, saka black orange, saka black yellow blue. Meron po tayo.
Okay.
Wala tayong all black.
Abia.
Puro two-tone po tayo.
Abia Cross.
Sa naghanap naman ng PR30, sir.
Okay. Okay.
Meron din tayo, sir. Yung iba kasi gusto pa rin talaga PR30.
PR30. Okay. Yung road bike na.
Opo.
Pro Max.
7 speed siya, naka-STI na.
Ayan.
Naka-sale na to, sir.
Nakasale na.
Pag walang previous, sir, 7,000 bigay namin.
7K mga boss.
Opo. Sa naghahanap naman na alloy na budget talaga, sakto lang talaga po.
Ito.
4,000 meron tayo.
Pang tight budget na aluminum na.
Opo, 4,000 lang.
Si Gent. Okay.
Si Jen, pambansang Jen.
Okay.
Mas mababa pa sa 4,000, sir. Meron pa rin tayo.
Okay. Ito yung steel.
Road bike, ito yung steel. 3,500 lang, negotiable pa.
3.5. Okay, no. Pero kung ako, alloy na lang, no?
Yes po.
Ipon pa ng konti, mag-alloy ka na lang mga boss.
Mag-add pa.
Okay.
Sayang, dadagdagan mo na lang eh.
Aluminum na.
Ito naman si Beta, sir. Beta Prime.
Mga ano, mga folding bike.
Folding.
Okay.
Cassette type na siya, sir.
Okay.
Heavy duty na.
Oh.
Naghanap ng folding na medyo maayos-ayos na.
Magkano to sa'yo to?
Beta Prime. 9,000 lang yan, sir.
9,000 lang.
Negotiable pa.
Okay, sa mga BMX, naghahanap ng mga BMX na budget, no?
Ayan po. Disc brake na, sir, oh.
Okay.
Kompleto tayo sa kulay niya. May white, may black, may red. 3,000 lang, sir. Yes po.
3,000 lang mga boss, okay.
Disc brake na yan, sir, ha. Hindi rim brake.
Disc brake na siya. Ligo nyo na.
Naghanap sa mga pambata.
Tapos ito, Gent.
Ito, pambabae na jet, sir. Pa-curve. 3,000 lang, sir.
3,000 lang din.
Yes po. Wala tayong alloy na pambata, sir. Puro bakal.
Puro baka lang, no?
Kasi pag nasa alloy, kapresyo na lang ano eh. Na ang malaki, 5,000 po to 4,500.
Ng malaki. Okay.
Ito, may cambio naman po. Heavy duty na rin to, sir.
Okay. Magkano yan, sir?
3,500 lang, sir. Yes po.
3,500. Okay. Ito yung mga ganito.
Naghahanap naman ng 16. Yan, sir.
Pangilang taon yan, 16, sir?
5. Mga 4 to 7.
5 years.
Mga, depende kasi sa height. Ito, mga 10 years old.
Oh.
Itong tatlo, 10 years old yan.
Depende pa rin sa laki ng bata, no?
Ito, opo. Ito, 3 to 4.
Okay.
Pwede to, kaya na to, sir.
Ito pang babae.
Ito, sir, 2.5 lang to, sir.
2.5 lang.
Disc brake na rin siya, mini mountain bike.
Disc brake na, no? Pambata, pero disc brake na.
Opo, heavy duty na.
Okay. Itong, ano, violet.
Ito, 2.3 lang po.
2.3. Okay. Mga pang girls, mga boss.
Yan, sir. Meron tayong mga gulong, sir.
Okay. Ito, mga shades, meron dito si Boss Jeff.
Kompleto tayo mga gulong, shades. Medyo ubos na.
Okay, yan.
<laughs> Stock tayo, sir. Hindi bumibili. Mga gulong, meron tayo, sir. Budget, saka Maxxis.
May mga Maxxis ka dyan, di ba?
Pero karamihan natin, sir, puro Maxxis.
Oo.
Meron tayo mga gulong.
Magkano tong Maxxis, ano mo?
Crossmark namin, sir.
Oh, pag pares.
Pag pares, 1.5, sir.
Yung isa, yung dilaw, yung pangalan.
Size 29, 27, 1.5. Yung maxi space namin na 29, 1.5 lang din po.
Ah, pares na yun. 1.5 lang din. Pares na yun.
Opo, yan. Pares na po yun.
Okay na.
Meron naman kami mura, sir. Ito, si Rock.
Budget, no?
27 po yan.
Magkano yan, boss?
Kaya no, Sir Rock. 500 lang pares.
500 pares. Sa mga naghahanap ng mura.
Yes po, naghanap ng budget. Sa naghanap naman po ng mga saddle, meron naman po tayo. Yan, iba-iba. 250 lang yan, sir.
250 lang mga boss.
Yan, 250.
Ha?
Handlebar, 250. Ito si Tangke, 300 po.
Tangke. 300. Angat na.
Naghanap ng stem, oh, yan yung mga stem ni Tangke, oh, kompleto tayo.
Okay.
Pang enduro, pang mountain bike, seat post, 250, 400. Yung oil slick lang mahal, sir, 700.
700.
Opo, ito, 400 lang to.
Okay.
Itong tatlo, 450 pala to, sir, 450.
Nakapang-enduro, no?
Yes po. May nakasil po, wala akong rotor, sir.
Okay.
180 mm po. Floating rotor, halagang 250 isa.
250 isa.
Mga ilaw, meron din po tayo yan.
Ayan.
Kompleto po tayo dyan.
Okay.
Ito, sir, di nauubos yung helmet natin na nakasil. Oh.
Magkano yung helmet mo, boss?
Helmo, sir, mga pang-enduro, mga kapal na yan, sir, 250 lang.
Oo. 250 lang.
Oo, 250 lang yan, sir.
Marami, mura-mura, no?
Kulay white, red, green. Yan.
Maganda rin yung quality, no?
Opo, 250 lang yan. Makikita mo, makapal yan, sir. Lalo na sa personal.
Ito yung maganda yung kulay. Okay, no?
Sa naghanap naman ng pork, sir, meron tayo kompleto.
Alright. Ito si Tangke yung parang Pax look.
Yan, kompleto tayo sa kulay, oh. Slock.
Kamukha ni Pax.
Yan.
Ayan. Pax. Magkano yan, boss?
Itong apat na to, sir, 2.5 lang yan.
2.5.
Ito lang yung naiba yung presyo, 2.8.
Anong pagkaiba nito, sir?
Yung puhunan, sir.
Ah, 3 pala to. 3 pala to, eh, no?
Oo.
Ah, pare-pares 3. Punan. Mas mahal to. Yung gold.
Oo, yan, mas mahal po yan.
Mas mahal talaga pag gold.
Opo. Ito yung mga helmet.
Ito, pares lang ng presyo yan, boss.
Oo, parehas. Ito yung iba, sir.
Yung may ilaw, no?
Yung may ilaw, 300 lang yan, sir.
300 lang may ilaw sa likod, no?
Opo, white na lang yung natitira.
Okay, white na lang. Okay, no?
Ito, sir, marami tayong batalya.
Dito sa mga batalya, papakita pa namin ni Sir Jeff. Ayun, busy day.
Yeah, yung 500 yan is
Ano yun, oh.
Eh, sir, mga Everest Pro.
Okay.
Restock tayo Everest Pro.
Sa frame.
Wheelset, meron na rin tayo, sir, to.
Okay. Magkano pag wheelset mo, Sir Jeff?
3,000 lang, sir. Stainless na, 6 pound sub. Puro tangke yung ano, hub.
Hub. Okay.
May Ninja pa tayo, sir. 27 na lang.
Magkano yan, Ninja? Sa frame lang.
5,000 lang po, may kasama ng headset. Sa Everest Pro, 7,000.
Yung
May headset na rin po.
7,000. Ay, sukat nun. Dalawang sukat meron.
Medium, large, meron po tayo. Wala po siyang ginawang 29, ay 27, puro 29 lang po.
20. 29 lang. Okay. O, so ito.
Ito, sir, si Enduro, isa na lang natira, oh.
Ah, ito yung pang-enduro.
Oh, wala pa nilalabas si tangke niyan, sir.
Yung kulay violet.
Wala pa sa marketplace. Di ba tatlo yan nakaraan, sir? Isa na lang.
Oo. Ito na lang.
Nabili na.
Enduro.
Oh, yan.
Okay. Sa mga nag-enduro mga boss.
Ito yung una niyang labas, si tangke.
Yung pink. Okay.
Yan, budget yan, sir.
Ano sukat yan, boss Jeff?
20, ano, 29. Puro 29 gawa niya.
29. Magkano yan?
Ito, sir.
Oh, yung pink.
4.5 lang, sir. Negotiable pa.
4.5 lang. Negotiable pa.
Meron tayo dito, sir, si Weapon Hammer. Isa na lang dito.
Okay.
May benta rin tayong ano, weapon Saturn. Ito, nag-sale na to, sir.
Weapon sa
Dating 7, 6.5 na lang.
6.5 na lang. Okay.
Yes po.
Itong tangke, Sir Jeff, 4.5 na lang to.
Oh, 4.5 lang.
4.5 na lang. Itong pang enduro, magkano?
Ito, sir, 7.5 po.
Oh. 7.5, yes. Okay. Ba't parang nagmura yung presyo nitong pink?
Oh, sir, nagbaba na. Pinababa ni Tangke.
Ang baba na.
Kasi marami siyang ilalabas.
Ah, binaba na.
Abangan nyo pala, sir, yung ano, carbon ni Tangke.
Nabago. Malapit na. Magkakaroon ka nun dito.
Malapit na. Budget lang na carbon yun, pero yung quality niya, makapal na carbon, may sample na eh.
Ay, sample. Ano sample yun?
May sample na siyang dinala dito, hindi niya lang binigay sa amin. May rigid na rin siyang lalabas, sir.
Ah, nagkaroon ka nun dito, di ba?
Oh, yung sample, sir.
Dati. Oh, yung sa project bike mo.
Meron pa. Restock tayo sa February.
Okay.
Mga hub, meron na rin tayo, sir.
Okay.
Medyo paubos na yung hub, sir.
Okay.
Kasi, 1.5 lang, sir.
Ito magkano nga to, Sir Jeff? 1,500. Ito yung ano, no?
Yeah po. TH31, 3 feet, 6 fouls.
831. 8. Itong oil slick,
Itong oil 6 namin, 1.6 lang, sir.
1.6. Okay.
Yes po.
Anong model to?
Ano, TH390.
TH390. Okay. Itong violet, 1.5.
1.5 lang yan, sir. Medyo ito lang yung mahal, sir.
Anong model nito, sir?
TH390 po yan.
Bagay na bagay ito dun, no?
Oo nga, sir.
Pwede na. Pagkawig na ng kulay.
Yes po. Mga BB, meron tayo dyan, sir.
Sa mga bottom bracket, oh. Anong brand to, Sir Jeff?
Tangke pa rin.
Tatangke pa rin. Magkano yan?
300 lang.
300 lang tangke bottom bracket.
Yes po. Naghanap ng mga ano, mataas na lumin, sir.
Okay. Magkano yan, Sir Jeff?
500 lang.
500.
Ito yung ano eh. Pag huminto ka, motion ba tawag doon?
Ah, motion, ano, yung, oh, yung pag gumagalaw ka, nag-ano,
Yun. Yes. Oh, yan. Lakas niya, sir.
500 pesos yan.
500 lang, sir.
Okay. No?
Mga crank, sir. Ito tayo, kompleto tayo dyan. Kita.
Magkano yan, Sir Jeff?
1.5 lang, sir. Hanggang 1.4 lang ako, sir.
1.5 lang tangke. Okay. Zero week, magkano?
Heroic, 1.750 po.
1,750. Kaya mo ibigay 1.4 yan, Sir Jeff?
Yun, sir. Oh, kaya po, sir.
Oh, 1.4 daw.
Kompleto yan.
Last price.
BB's, left arm, pati takip po. Meron po tayo.
Ayan yung may ibang stem ni Sir Jeff, yung pinakita namin kanina dun sa labas.
Yes, sir. May saddle na rin siya, sir.
Okay, tangke saddle.
Yes, sir.
Magkano yan, Sir Jeff?
250 lang, sir.
250 lang.
Hindi nagbabago yan.
Same price lang siya niya, no? In speed.
Opo, same price po.
Same price lang. Okay. Shimano MT200, Boss Jeff, wala ka ngayon.
Ay, meron ako, sir, kaso walang display.
Ah, wala.
Wala siyang box eh. Meron tayo, 1.6 lang sa amin.
Magkano yun? Yung Shimano?
Opo.
Walang box, 1.6.
Opo.
Okay.
Sniper, sir, meron tayo.
Okay.
Naghanap ng sniper, meron rin tayo, sir.
Yung bago na ba yan? Anong sniper yun?
Version 3 po.
Anong Speed 1 Sniper version 3?
Opo, sniper. Meron tayo.
May mga iba-ibang kulay kanyan, Sir Jeff.
Black, saka red, meron tayo.
Okay. Sample mo nga, Sir Jeff. Ayun.
Wala pang power spring yan.
Wala ako.
7.5 lang to, sir.
7.5.
Yes po.
Okay.
Konti na lang, sir. 5 piraso na lang.
5 peraso na lang. Ayan, may mga iba-ibang kulay.
Yan po.
May black.
Black, saka red po, saka silver.
Okay. Okay. Ayan. Ito, ano to mga button bracket?
Akas, ayun yung bottom bracket ng mga frame, sir.
Ah, headset, no?
Opo, headset.
Headset pala.
Headset, sir.
Mga headset. Ito, marami siyang headset. Lahat na sukat meron ka dyan, Sir Jeff.
Oh, 44, 55, 42, 52, meron din po.
Mga pang tapered lang yan, no?
Opo, tapered.
Tapered.
Non-tapered, meron din tayo. Kaso tangke yung brand.
Tangke ng tapered.
Yes po.
Okay, goods na rin yan. Tangke, goods na goods naman ang item yung tangke.
Opo.
Okay na, Sir Jeff.
Yes po.
Ayun, mga boss, okay na. Yun lang update ko dito kay Sir Jeff. Pasyalan nyo na lang siya dito.
Yan po. Open po kami ng 7 a.m. to 7 p.m. po.
Okay. Yun, ganun kaaga. Ang aga ng bukas nila.
Yes po.
Pwede kayong pumunta rito ng maaga. Okay, mga boss. Yun lang, mga boss. Ingat kayo palagi and God bless.
Yes po. Ingat.
Peace.
Salamat po. Peace.
Okay.